O M G, ano to?
Walang O A.
So ayun na nga mga Mars, eto na nga finally at dumating na nga rin tong isa sa inaantay ko. So nung nakaraan nga mga Mars ko, napakita ko nga sa inyo itong aming dining table at hindi ko na napakita sa inyo yung in-order nga namin na chair na binalik din namin dahil nga sobrang daming damage.
Ko.
So napag-decide nga namin na yung partner na lang din talaga na itong dining table ang orderin namin at finally eto at dumating din naman siya agad-agad. At dahil excited na naman ang person na ito, syempre pina-open ko na nga agad yan kay Jowa para nga ma-assemble niya na rin. And ayun, napapasabi na lang din talaga ulit kami ng finally at okay nga ulit itong dumating sa amin. Dahil na nakaraan nga mga Mars ko na umorder nga kami ng dining table namin, nagkaroon siya ng damage pati nga rin itong upuan nung magkasabay nga namin itong in-order. Pero in fairness nga ngayon, lahat naman ay okay na. Kaya naman ayan at bubuuhin na ni Jowa. So tinanggal niya nga muna yung mga balot na itong pinakapaa nga na itong upuan.
And
Kung tatanungin niyo naman mga Mars ko kung kahoy nga ba to, ay hindi po. Carbon steel nga ito, tapos ayan meron lang siyang balot na parang wood. Kaya naman ayan maganda siyang tignan dahil hindi mo talaga mahalata na hindi nga ito kahoy. So kahit naman ako nung una mga Mars ko, akala ko nga rin wood din yung gamit dito na pinakapaa niya or leg. Pero yun nga, carbon steel siya, kaya naman pala matibay at hindi siya mabilis lumulundo.
pero
So pagkatapos nga ni Jowa na tanggalin nga yung mga kalat or mga balat nga na itong pinakapaa, syempre inumpisahan niya na nga itong i-assemble. So napakadali lang na ito i-assemble mga Mars ko, kahit wala kayong manual ay mabilis nyo lang siyang ma-assemble ng ganito. And then sa pag-aayos nga pala na itong chair mga Mars ko, dapat nga daw ay nakakross siya ng ganito. Yung iba kasi hindi ganito yung ginawa nila, kaya naman ang nangyari, eh talagang mabilis siyang mabutas dito nga sa may gitna. And yes, totoo yan mga Mars ko, meron talaga akong mga nakita sa review na hindi talaga ganito yung pagkakabuo nila netong mga pinakaleg netong upuan. Kaya ang nangyayari, nabubutas nga itong parang foam dito sa gitna. Pero kung ganito nga ang pagkaka-assemble nyo, ayan, ayos na ayos siya mga Mars ko at hindi siya mabilis malundo. And then dahil ayun nga, excited na tayo mga Mars ko, inalis ko na nga agad ulit yung mga gamit dito sa ilalim ng hagdan namin. So yung mga yan mga Mars ko ay mga appliances din yan. At pinaakyat ko na rin yan kay Jowa para nga makita ko na anong itsura dito kapag inilagay ko na itong dining table at itong mga chairs. Diba? Hindi naman halatang excited yarn. And then, syempre, as usual nga, dito ko nga sa ilalim ng hagdan nilagay itong aming dining table dahil wala naman ako ibang place na paglalagyan nito. So, chinek ko pa nga yan mga Mars ko kung carry nga ba ako dyan. Pero ayun, carry naman ako. Pero yun nga mga Mars ko, syempre, hindi pa rin mapakali ang isip ng babaeng ito. Gusto ko pa rin tingnan kung ganito nga ba ang pagkakalagay ko, eh maganda nga ba siyang tignan. And yes, mga Mars ko, nagandahan naman akong tignan siya, pero eto na naman tayo. So, nanghihinayang naman ako sa space dito, kaya naman eto at binalik ko lang din siya sa pinakauna kong pagkakalagay. So naisip ko kasi mga Mars ko na tatlo lang naman kami palagi ang kumakain dito, kaya sakto na rin talaga na ganito yung pagkakaayos. And then kako, kapag may bisita naman ay mabilis lang to ma-adjust dahil magaan lang naman din itong mga table pati nga itong chairs. O diba? At ayan nga mga Mars ko, napakaganda pala na meron tayong ganito sa ating mansyon. So kung gusto nyo nga pala nito, syempre i-check nyo na sa comment section ng link.